Hey guys! Konnichiwa! Genki desu ka? Another day, another set of vlog. For today's video nga ay mag-iihaw-ihaw tayo since napaaga ang uwi namin galing sa work. Ayan, it's time for family bonding naman tayo. Habang kami nga dyan ay nagsusugba ng barbecue ni ate, napagdesisyonan namin na dyan na lang banda sa parting mahangin since malapit nga ang bahay namin sa tabing dagat. Kaya ayan, kapag amihan ay malakas talaga ang ihip ng hangin. Sumakto din para sa pag-iihaw-ihaw namin ngayon para di na din kami mahirapang magpinaypay dyan o may tagahihip na kami dyan. At habang nga may maluluto, syempre unang tikim, alam na this. <laughs> Kayo guys, kapag nag-iihaw-ihaw din kayo, ganito din ba ginagawa nyo? O ayan, malapit nang maluto. Thank you for watching. Jane. Itadakimasu. Kain tayo, guys.